Ito na nga ang simula ng pagtatanim ng mga halaman dito sa kaingin. At may mga nagtatanong sa akin kung ano nga daw ba ang ibig sabihin ng kaingin. Ewan ko, basta nung bata pa ako natatandaan ko ang aking mga tiyuhin ay nagbibigay ng prutas at gulay na galing nga daw sa kaingin. Naisipan ko na ito na lamang ang itawag sa ating munting taniman ng mga gulay. At bukod nga sa mga gulay, gusto ko rin to kahit papaano makapagtanim tayo dito ng mga ornamental plants na medyo makukulay naman kahit papaano naman ay mabuhay ang ating kapaligiran at makadagdag ng ganda sa kapaligiran. Kinabukasan nga ay binisita ulit namin ito ni Nathalie para naman kahit papaano ay mayroon tayong magawa kahit konti lang sa isang araw. Binibigyan namin ito ng dalawang oras sa umaga, minsan sa hapon kapag ka hindi maulan, para may matapos tayo paunti-unti dahil sa susunod nga ay maglalagay na rin tayo ng hawakan dito sa tawiran para pag pumupunta tayo dito ay komportableng nakakatawid si Cherry Ann at si Nathalie. Nakakatuwa nga dahil ngayon naiwasan na talaga ni Nathalie makapag-cellphone at madalas sumasama pa nga siya sa akin at mas excited pa siya sa akin sa mga gagawin dito sa bukirin. Laging aya-aya nga ako at magbablog na rin daw siya dito sa gubat. Tiningnan ko na nga rin pala itong puno na medyo may katamtamang taba nga gagamitin natin para sa haligi ng magiging hawakan sa tulay na puno na gagawin natin sa mga susunod na araw. Nag-request nga si Nathalie na siya na lang daw ang magbibideo at kitang-kita naman natin na talagang marunong na siya. Nagulat na nga lang ako nung umuwi ako saglit para kumuha ng tubig dito sa bahay, eh nakapag-vlog na siya at ito yung naging resulta sa ginawa niyang vlog na nakakatuwa naman talaga na kahit solo siya ay kayang-kaya niya na rin mag-vlog. O ito yung naging resulta, panoorin niyo na lang. Maraming maraming salamat.
Hello mga kanatnat! Tayo na po ay nasa bundok. Tayo nga po ay maggagamas dito. O diba? Ang ganda po. Ngayon na po kami dito ang halaman. Samahan niyo po kami sa aming pinuntahan dito sa aming bundok. Pero nakakatakot po. Look. Po yung nakakatakot oh. Natatakot po ako dyan. Pero may kasama naman akong daddy dito. Hi guys! Tayo ay nasa banglat. Si daddy nga ay kukuha ng isang itak na ganto. At tayo naman mag-isa dito. Papakita namin sa'yo ang aming bundok. Look at this. Tara na! Sama ka! Po guys ang aming halaman. Po! Salamat namin! Ayan. Ayun pa yung isa. Ah, may snail dito. And look at this. Ayun pa dito ang halaman. Ayun. Ayun yung halaman namin. Tapos, nandito pa yung aming halaman.
Ay, sobrang ganda. Tayo nga po ay naglalakad dito. At nakakatakot po ay marunong na po ako konti lang. At tingnan mo po. Di ba po nakakatakot? Bulaga! Tayo nga po ay nandito sa Bangulat. Look! Ito po ang ginawa ni Dade. At ito po yung saging ni Dade. Di ba po? Ang ganda ng amin. Ang amin halaman! Buti may dala kaming tubig, pagkain. Nag-pyrex kami kagabi. Ito na po kami ang Pyrex namin. Di ba po, sobrang sobrang itim, pero may kasamang gray. Babalik po kami. Bye-bye!